Ano, tingnan natin natin.
Ay, kailangan dapat makita.
Diyan kayo sa gilid.
One, two, three, go! Binubura mo eh.
Ah, ganyan.
Ganun pala.
Dito ko sa dulo.
Ganon.
Yeah!
Di.
Yeah! Yeah! Yeah!
Di magbilang kayo.
Yeah! Yeah!
Matatamaan kita.
Three, four, five, six, seven, eight.
Ay, parang... Nga.
Jogging naman. Yeah!
Ito kasi yung...
Naputi ko kasi.
Wala kayong dalawa?
Bukong hayop.
Ito kasi marang!
Nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen,
Aray? Seven,
seven, eight.
O, kalma, kalma, kalma. Ganyan, no.
Ay, oh, ano naman.
Kalma daw. Ay, ganito.
Oh, ganun daw.
Taas pa.
Layas kasi dun.
Mataan na yung kiti.
Ganyan-ganyan kayo!
Maano ng kiti.
Bilang nga sa isip niya.
Te, nakaitim ka din.
One, nakakabilang ako sa isip ko.
Nakaitim ka din, nakakawag ka
Three, four, five, six. Hinaan mo lang. Nine, ten, eleven, twelve.
Okay na! Ayoko na, te.
Ayan naman, ayan naman daw.
Ah!
Yeah, yeah, yeah.
Ah, nakaitim kayo!
Yeah,
Ba yung pinsan mo?
yeah, yeah.
Ouch! May lalaki din.
Yeah. Uy, ganyan daw.
Ganito, sa matusok na yun.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Pero nga.
Ah.
Tabi, tabi.
No. Pa!
Tabi, tabi.
Tabi! Ganyan, no.
Nananabunot.
Di mo nga ako pinaperam eh.
Doon ka sa likod.
Joke ka daw sa likod.
Matamaan kita. Ha?
Ay!
Nanana,
Wala nang yelo. Huwag malambot pa yon. Huwag mo kuhanin.
Ice water.
Ice water meron.
Ito po.
Ay, choco.
oh.
O, di ba nababaligtad cellphone ko?
Magkano to, Ate Bon?
Ano yan?
Mali.
Cloud nine?
Ganito yun.
Ganyan daw oh.
Maliit tres.
<laughs>
Ako naman, tres.
Mata magkasakitan tayo.
Oh!
Urong ka.
Tatapon ko to.
Dito ako.
Hello.
Anong, anong klase ka bang tendera?
Hello?
Six.
Swang?
Sabi ko, masama.
Eight, eleven,
Yung puti.
Bubuwa ka.
Yan, yan, yan.
Isa.
fourteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, thirty, thirty-one, ay, thirty-one.
Ano pa naman paalam? Akin na lang yun. Lagyan mo nga ako nandito ng M L, mga laro dito.
Eh, yeah! May isa pa. Round one.
Kasi Ah!
Ayan, oh.
TikTok lang.
<laughs>
Sige.
Easy-easy lang tapakin yan eh.
Saan mo? Saan TikTok mo na? Nagilay ka nga.
Mm. Sige.
Ako.
Ay,
Ako.
O, tiga nyo. Didiin ako. <laughs> Tiga mo.
Ah, may YouTube na ako dito.
Ay, diyan, tabi dyan, tabi dyan. Ikaw na nga.
Ay, wala pa pala.
Ah, ako, nadikit ko lang ah.
Gag. Gusto mo laro? Uy, tayo dyan!
<laughs>
<laughs>